Kung may ganyan pong mga suggestion mula kay Senator Alan Cayetano, noted.
He does not uh, deserve this, sa totoo po. Darating naman tayo sa panahon na kukunin tayo ng Panginoon, sana po'y dito po yon sa ating uh, bayan.
Maikli lang ang sagot ng Malacanang dito.
Nagsalita na po ang ah, ating S O J Boying Remulla patungkol po sa interim release. At ah, kung may ganyan pong mga suggestion mula kay Senator Alan Cayetano, noted.
Oh, okay na.
Patuloy
Mga D D S, noted. Noted na ha. Noted na ya. Mga D D S. Wala na kayong poproblemahin, noted na.
naman ang panawagan ng Duterte allies sa immediate repatriation ng dating Pangulo.
Yan ang malabo.
He does not uh, deserve this, sa totoo po. Nagserbisyo po siya sa atin sa
Oy, no.
anim na taon uh, dito sa buong Pilipinas. Minahal niya po tayo. Kung uh, darating naman tayo sa panahon na uh, kukunin tayo ng Panginoon, sana po'y dito po yon sa ating uh, bayan.
Correct.
Apat
Alam mo, I, I understand the point of this senator eh. Gusto niyang mangyari sa bayan na at sa Pilipinas na made, ma, mahimlay si Duterte. Wala namang problema dyan. But suddenly, mga kababayan ko, like I said, mga kababayan ko, kahit anong pilit pa nito ni S B G na pagpupush, mga kababayan ko, para maitulak niya na maitulak yung pag, pag-release ni, Pang, ni dating Pangulong Duterte, wala na magagawa eh. Mga kababayan ko, kailangan niyang, kailangan litisin si Digong, mga kababayan ko, sa Netherlands. Kasi doon siya nagkasala siya sa international community, mga kababayan ko. But here is the thing, mga kababayan ko. Here's the thing, mga kababayan. Honestly, it's very hard na makalabas pa si Digong. Yes. Malabo na. He's in eight years old. Like, paano kung hatulan siya ng, hatu-, hatulan siya ng twenty years imprisonment? one hundred? Bago siya makalabas? Malabo na. Mga kababayan ko. Kaya kahit sabihin pa nila, sabihin naman ni S B G na ni Go na nagtrabaho naman si dating Pangulong Duterte. Well, wala naman ako masasabi. Nagtrabaho naman siya talaga. Mga kababayan ko, nagtrabaho naman siya. Sobrang galing ng trabaho niya. Maraming Pilipino ang inubos niya. Mahirap, mga kababayan ko. No, mahirap. Mahirap na makalabas si Digong. Yun lang yun.
na buwan nang nasa I C C si F P R R D matapos maaresto noong March eleven sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa kanyang madugong
Yan, mga kababayan. Kayo, anong komento ninyo sa nangyari kay uh, former President P R R D, mga kababayan ko?